Yo, what's up? Good day sa mga pro KaSideHustles natin dyan. This is Pinoy Hustler again from Pinoy Side Hustle T V. In this video mga KaSideHustles, meron akong ipapakita sa inyo. Bale, nandito nga pala tayo sa chart ni Call of Memes or C A M mga KaSideHustles. So, isa itong meme coin. Bale, dito nga pala mga KaSideHustles, ang nangyari dito is uh, nakabili ako dito sa uh, price na to. Ayan, ngunit binenta ko siya nung nag-pump siya ng hanggang dito mga KaSideHustles. Kaya ko binenta siya dyan, so gawin kong blue dito sa may area na to. Kaya binenta ko siya dyan dahil nga nagkamali din naman ako ng analysis pero profit pa din. Pero kung sana eh hinold ko pa siya ng mas matagal or hanggang ngayon, eh nakapag-profit ako ng uh, one hundred plus one hundred ten percent pa sana. Okay? So, ang balak ko dito mga KaSideHustles is bibili ulit ako sa kanyang pullback dito. Ayan. So, possible pa kasi na pumunta siya, bumalik yung price uh, dito. Ayan. Kasi yung price action nito is masyadong steep, masyado siyang uh, straight or napaka-unhealthy ng kanyang price action. So, potential talaga na babalik siya sa price level dito. Ayan. So, ano bang gagawin ko dito? Kasi kung sakaling magtuloy-tuloy pa na tumaas to, baka gumanyan pa siya. Ayan, gumanyan. Tumaas pa siya ng ganyan. At uh, siguro baka mag times one thousand percent to. Uh, baka ganun ang mangyari. So, ang gagawin ko dito para uh, masabayan din natin kung sakali man na tumaas siya. Kasi wala tayong anong uh, concrete na fundamentals dito. Kasi nga, isa lang naman tong meme token. So, bibili lang ako dito ng one thousand pesos. Ayan. So, bibili ako ng at least uh, one thousand pesos. Mag-swap ako. Ayan. So, ayan. ten core. So, yung ten core nasa ano yan mga KaSideHustles? Nasa one thousand pesos yan. So, nang sa ganun is, baka tumaas pa kasi siya, ay masabayan din natin. seven billion tokens yung bibili natin. Ang katumbas niya or yung price niya is ten core, nasa mga one thousand plus pesos. Okay, so mag-swap ako. Yan, click ko lang swap. So, yung purpose ko dito is at least hindi tayo yung mapag-iwanan kung sakali man na tataas pa siya. Okay? At kung sakali naman mga KaSideHustles na yung etong si C A M is uh, bumagsak siya, okay? Kapag bumagsak naman siya is meron pa ulit tayong pambili dito sa price na to.
No? Okay? So yan yung uh, magiging strategy ko dito kung sakaling tumaas siya. At kapag sakali naman na bumaba siya is meron pa ulit tayong pambili. Uh, tingnan na lang natin kung effective ba yung magiging, naging strategy natin dito. So yun lang mga KaSideHustles, hoping naka, uh, may napulot kayong lesson sa ginawa ko dito ngayon. So tingnan na lang natin kung anong magiging resulta nito. So salamat mga KaSideHustles at don't forget to subscribe.